<laughs> Woo! Ang saya dito guys. Eto, pwede tayo tumalon dito. Ayan o. Malalim po ang area na ito. Napakaganda at uh, syempre, ang tubig dito ay nakapa. Fresh na fresh po ang tubig dito. Ayan. O, sa likurang bahagi natin. Ayan ang tubig. Ayan. So, napakaganda po talaga. At dito nagsisimula yung tubig papunta dun sa ibabang bahagi. Okay, nakapag-stroll tayo dito, no? Woo! Ang sarap ng pakiramdam. Fresh na fresh ang water dito. Kaya yan, no? Yan. So, pwede pa tayong <laughs> tumalon dyan. Ha? Dahil mahilig tayo sa talunan. <laughs> Hindi talunan yung natatalo, yung tatalon lang po. Okay? Oh, ang linaw naman ng tubig dito. Pwera buyag. Enjoy ako dito. Yeah. Talon tayo. <laughs> Mamaya, talon. Okay. Dive. Okay. Ay, ayoko mag-dive. Baka may tao. Talon daw, talon lang, talon. Ah! Woo! Woo! Oh, ang lamig! Ay, ang lamig ng tubig, Lods. Ang saya. Ma Baba tayo dito. Oh, hinihingal ako. Ang lamig naman ng tubig. Grabe. Ah, parang tinatawag itong secret paradise. Kaya dito tayo dinala ng ating mga <laughs> mga Indian.